Good morning, mga kabarkads. Another day, another vlog na naman tayo ngayon, mga kabarkads. Ngayon, mga kabarkads, is nandito tayo sa Lanang dito sa Davao City. Ano? Ang ganda-ganda ng view dito. Yan, ito yung Davao Park District dito sa SM Lanang. Yan. Grabe yung naglalakihang building dito. Kasi more in condominium ito, mga kabarkads. Itong one lecture or two lecture at itong SMDC. Yan o, itong nakikita natin. Ito yung condominium sa SMDC. Yan, ito yung naglakihan na mga building. Ito yung i-update natin, mga kabarkads. Yan, dito sa Davao Park District. Yan, let's go! Papunta na tayo ngayon, mga kabarkads, dito sa Davao Park District. Yan. Papasok na tayo dito. Ito yung sa SM Lanang dito sa Davao City. Nasa likuran lang dito, mga kabarkads, ito na yung Davao Park District. Pakalapad yung kalsada dito magpapasok ka. Tapos pag kurbada mo dito, makikita mo yung malaking building. Yan yung Acacia Hotel. Tapos dito sa left side, ito na yung makikita mo yung malakihang building dito. Ito yung Davao Park District. Yan, oh. Kita-kita natin yung blue, tinatawag nila na blue building. Yung sa mga Concentrix ba yan na call center. Yan, tapos ito yung sa left side, yan na yung One Lakeshore sa Mega World. Yan na project dito. Yan, napakaganda itong lugar, mga kabarkads, at marami pa ding mga bakanting mga lote dito. Siguro more in building itong sa likuran, mga kabarkads, kaya tinatawag ito na Davao Park District. Siguro sa mga in the sooner is naglalakihang mga building na dito. Yan o. Itong isang one lecture, may itatayo pa dyan na two lecture yung kaharap niya, nagsimula nag-construct, no? Tapos dito sa right side natin, yan eh, puntahan tayo yung blue na bakod dyan, yung mga pins. Ito yung Whiskey Park. Yan, maganda din yan kung nahilig kayo sa mga whiskey.
May construction pala dito mga kabarkads, oh. Kung ano yung construct dito. Parang malaking building na naman itong i-construct dito na side. Yan. Ito yung Davao Park District. Yan, ito yung One Lakeshore mga kabarkads. Nag-construct na naman sila dito ng bagong another building. Itong sa kabila, ito yung Two Lakeshore. Yan, nakaakyat na tayo dyan sa taas mga kabarkads, yung opisina nila dito sa taas. Kay Sir Verdon, yan yung sales manager. Yan, pinaakyat tayo dito mga kabarkads, itong One Lakeshore. Kasi ito, tapos na ito na side. Yan, pinakita sa atin yan. Napakaganda talaga sa loob dyan. Tapos itong isa is patapos na naman, oh. Hanggang doon. Parang tatlong building na. Tapos magtatayo na naman sila dito sa kabila. Ito yung Two Lakeshore. Yung tawag nila na Two Lakeshore. Kani One Lakeshore, Two Lakeshore. Napakaganda yung design nito mga kabarkads. Kasi nakikita ako sa plano dito sa taas, sa office nila, na may tinatawag ito siyang One Lakeshore, Two Lakeshore. Kasi ang paligid nito is may man-made lake na gagawin yan kung matapos ito. Kapag nakakuha ka ng unit dito, is pwede ka mag-jogging-jogging dyan sa loob kasi may man-made na river ang lake na gagawin dyan sa loob. Napakalaki yung likuran pa dito mga kabarkads. Yan. Malaki ng mga naglalakihan ng building dito sa likuran mga kabarkads. Yan, paikot lang tayo.
Yan. Kung gusto nyo mag inom-inuman ng mga whiskey dyan mga kabarkads, no? Sa Davao Whiskey Park. Yan. Maganda din dyan pag gabi. Basta hindi lang uulan. Yung Suntrust under sa Mega World. Yan, ito naman yung kuwan mga kabarkads, no? Sa SMDC na condominium. Yan, ito yung rotunda nila dito. Yan, tapos na tapos na dito mga kabarkads, itong SMDC na building. Ito yung SM. Yan. Marami talagang building na dito mga kabarkads sa lugar. Tapos ito yung hospital na high-end dito. Yan. Itong Lanang Premier Doctor Hospital. Siguro mahal siguro yan dyan mga kabarkads kasi hindi masyadong maraming nagpa-hospital eh.
Dito na ito lalabas mga kabarkads. Portion. And marami ng mga dito mga kabarkads dumadaan. Palabas na ito sa R. Castillo. Yan, ito yung R. Castillo mga kabarkads. Siguro mga kabarkads, hanggang dito na lang itong update natin sa Davao Park District.